Magtiwala lang tayo sa salita ng Diyos, kapatid. Pagpapalain niya tayo. Huwag mo nang kontrahin ang salita ng Diyos. Sumunod ka na lang. Salita ng Diyos ang magliligtas sa iyo mula sa kapahamakan sa impyerno. Ilan lang ang mga ito sa mga gamit at abuso ng katagang salita ng Diyos. Maraming debate at pagkakaiba sa doktrina ang nauuwi sa karahasan. Salita ng Diyos ang dahilan o kaya interpretasyon na may dikta ng paniniwala at ideolohiya. Mayaman sa karanasan ng karahasan ang Kristyanismo mula sa panahon ng mga krusada hanggang sa panahon ng Reformasyon at Kontra-Reformasyon at Inquisition. Magpahanggang ngayon, maraming relasyon ang nasira dahil sa kanya-kanyang interpretasyon ng Biblia bilang salita ng Diyos. At kapag isolated na ang isang tao sa kanyang komunidad dahil kuno sa kanyang pananampalataya at pagkaunawa sa salita ng Diyos, sasabihin persecuted siya. Kaya mas lalo pa dapat paigtingin ang kanyang pananampalataya at makitid na pag-unawa sa Biblia at sa kanyang paligid. Dahil nananampalataya sila sa salita ng Diyos, mga tagasunod at panatikong miyembro ng kulto ni Apollo Quiboloy, nagrally sa kalye upang depensahan ang kanilang leader na appointed son of God, rapist naman at sex trafficker. Yan ang akusasyon sa kanya. Kaya ayon, may kaso at nagtatago hanggang ngayon. Ayaw pang lumabas. Dahil nasa salita ng Diyos ang sapilitang pagbibigay ng ikapo. Paulit-ulit itong in-invoke ng mga kapastoran upang tumaas ang koleksyon ng simbahan. Kapag lugmok ang isang Kristiyano dahil sa problema, lalapit sa salita ng Diyos upang humingi ng tugon sa mga suliranin. Bagamat isa itong aspeto na kahit papaano ay nakatutulong sa tao, ang salita ng Diyos ay hindi self-help or motivational book na nagpapalakas ng kalooban ng isang individual upang suungin ang lahat ng hamon sa buhay. Pero dahil pananampalataya at pananalig lang ang requirements, hala, sige, pwede naman, diba?
Sa totoo lang naman din, marami ang natulungan ng salita ng Diyos. Mga taong nasa madilim na yugto ng kanilang buhay, na lumiwanag ang kanilang mundo at nagkaroon ng pag-asa. May kapangyarihan ang salita ng Diyos. Kaya nga, ginagawang anting-anting ang mga bersikulo sa Biblia eh, kung minsan. Ngunit, ganito ba talaga uh, dapat gagamitin ang Biblia? Siguro, sasagutin muna, muna natin ang tanong, ano ang salita ng Diyos? Ito ba ay literal na sinabi ng Diyos at sinulat lamang ng mga manunulat ng Biblia? Kung ganito, paano nalalaman ng nagsulat ng Biblia na salita ng Diyos ang kanyang sinusulat? O kaya sabihin natin kinasihan ng banal na espiritu ang mga manunulat upang isulat ang dikta ng Diyos. Naririnig kaya o nararamdaman ng mga biblical na author ang presensya ng Diyos habang sinusulat ang kanilang akda? Malamang sa malamang, hindi natin lubos malaman ang kasagutan. Hindi natin ito alam. Dahil una sa lahat, patay na sila. Pero ang kanilang akda ay nananatili hanggang ngayon, katulad ng ibang uh, timeless pieces of literature. Pag sinabi nating salita ng Diyos, ibig sabihin ba nito na ang Biblia ay Verbo Dei or words spoken by God? Kung ganito ang ating hinuha, pwede natin i-claim na Diyos ang all-knowing third-person narrator ng Biblia. O kaya siya mismo ang nagsulat nito at ginamit lang niya ang mga taong manunulat bilang mga kasangkapan. At ito actually ang claim ng mga biblical inerrantists, mga fundamentalistang ebangheliko na naniniwalang the whole truth ang Biblia at inspired ito ng Diyos. Verbatim. Word for word. Kahit nga siguro tuldok, <laughs> inspired ng Diyos eh. Sa bagay nga naman, kung Diyos ang may akda ng lahat, bakit hindi? May problema ang ganitong basa sa Biblia. Dahil una sa lahat, hinayaan mong diktahan ka ng iyong doktrina at pananampalataya sa iyong pagbasa sa isang panitikan na naglalaman ng mga kwentong bayan at mga mito noong unang panahon. Objectively, unfair ito para sa iyo at unfair din ito para sa mga nagsulat ng Biblia. Bakit naman ito unfair?
Unang-una, dahil hinayaan mong rendahan ang iyong intellectual faculties ng pananalig or ready-made na doktrina. Basahin mo ang Biblia na wala kang dalang doc- doctrinal uh, baggage. Mas lalo mo itong mai-enjoy at marami itong mga tauhan at karakter na nagsasalita, hindi lang ang Diyos. Nagsalita pa nga ang ahas at demonyo eh. <laughs> Huwag mong sabihin na salita ng Diyos ang kanilang sinasabi. Pangalawa, unfair ito sa mga manunulat ng Biblia dahil hindi mo na ginalang ang kanilang talento at effort sa pagsusulat ng isang akda. <clears throat> Subukan mo kaya magsulat ng isang maikling kwento. Hindi ito madali. Kaya, marapat na bigyan natin ng hustisya ang mga manunulat ng Biblia. Babasahin natin ito hindi bilang salita ng Diyos, <clears throat> kundi bilang kalipunan ng mga akda ng mga manunulat nito. Babasahin natin ito bilang isang panitikan at i-enjoy natin ang mga kwento, ang mga legends at mga mito. Dahil ika nga, there's truth in fiction. Isipin mo kung <laughs> literal na uh, nirecord ni Moses na nag-uusap sina Eva at yung ahas at hinamon ng ahas si Eva na kainin yung bunga ng mabuti at masama. Kung literal na naganap yon sa kasaysayan, abay ibang usapan yon. Pero dahil nga ang Biblia ay kalipunan ng, ng mga akda ng mga kwento, isa lamang itong kwento, naratibo. Although hindi pa nila alam uh, or hindi pa nila konsepto noon ang fiction, dahil para sa kanila ang mundong kanilang ginagalawan ay spirit world kung saan hindi hinihiwalay ang divine from human o ang sacred mula sa profane, buo ang tingin nila sa mundo na ito ay mundo ng mga buhay. Dahil kahit ang mga pumanaw na ay nananatili pa rin ang kanilang kaluluwa. Ang mundo ng mga buhay at mga nasa kabilang buhay ay iisang realidad. <clears throat> Sa ganitong paraan, maiiwasan natin ang paggamit at pag-abuso sa salita ng Diyos na para bagang pastor lang o pari ang may otoridad sa pag-interpret nito. Tandaan, may nakapaloob na gamit ng kapangyarihan o laro ng kapangyarihan, power play, ika nga, ang doktrina o renda ng isang pananampalataya. Hindi ako against sa Biblia.
Ang hindi ko type ay ang paraan kung paano ito ginagamit sa power play ng mga relihiyoso at politiko at pagpapayaman ng mga religious leaders at kapitalista habang ang marami ay lugmok sa kahirapan at inaapi ng kuntsabahang politika, kapitalismo at relihiyon.